So nandito tayo ngayon guys sa Masbate City at ipacheck natin yung mga gulong ng ating uh, sasakyan kasi from time to time dapat i-check natin yung mga gulong ng sasakyan natin. So ito guys, makikita ninyo. Ayan. Ito yung sa air, air pressure. Ayan, twenty-eight.
Okay na.
Okay. So, yun na.
Sa kabila naman tayo.
Si, ayun. Sa kabila tayo. Rear tire, check natin. Ayan, so tingnan natin dito. nineteen. nineteen lang. Mara malaki yung kulang, nineteen sa twenty-nine, nineteen. Ayan. So dapat talaga chine-check palagi yung
Ah, dapat may check palagi gulong.
oo, chine-check palagi yung pan.
Lalo na pag malayuan ng biyahe.
Oo. Ayan, ito si Kuya oh. <laughs> Ayun. twenty-two pa lang. twenty-two sa twenty-nine. Malaki yung kulang. Ayan, okay na, okay. Basta't mag blink na yan. So twenty-nine. So dito tayo sa kabila. Ayan, kabila naman. So chinek natin yung tire pressure ng ating sasakyan. Ah, so yan. Pag tiningnan natin, so makikita ninyo twenty-seven lang P S I. So kulang siya ng two P S I. So hintayin natin na uh, mapuno. Ayan. Okay. So okay na. Nag-blink na twenty-nine. Ayan, twenty-nine. So doon tayo sa last. Last na gulong. Check natin. So ayan, tingnan natin. twenty-two. So ayan, twenty-two. Kulang. Kulang ng five P S I. So ayan. So dito tayo sa Masbate City. Ayan. Medyo madumi yung ating sasakyan dahil naulan-ulan sa daan. So ayan, twenty-five P S I. Ayan na. twenty-five P S I. So twenty-nine P S I yan.
So, ayun. So, dito tayo. Ayun. So, nag-blink na siya. twenty-nine. Okay na. Okay na guys. Okay.
So yun nga guys, no? Kaya kailangan nating palaging i-check yung tire pressure ng ating mga gulong ng sasakyan kasi apektado yan yung driving ability ng ating sasakyan pag hindi balance yung uh, hangin o air ng ating mga gulong. So dapat uh, balance siya kung ano yung manufacturer's manual natin, kung ano yung tire pressure ay dapat lagi yung ating i-check sa ating mga gulong. Kasi minsan nakakaapekto siya sa fuel consumption pag masyadong mababa yung tire pressure natin. So yan lang guys, no? Uh, reminder lang, always check the tire pressure of your uh, vehicle uh, from time to time. So meron tayo dyan sa mga Shell station, sa mga gasoline station, kasi mas accurate yung kanilang mga uh, air pressure gauge dyan.